kapag ikaw, lalaki o babae, na nag-cheat sa inyong union bilang magtatipan, maaring sabihin natin na fall out of love ka o maaring sadyang pahayag laman. Ang mga pangyayari niyan ay nagaganap all season sa buhay ni naman sa iba't ibang kadahilanan. Alam niyo ba kung gaano katinding kasalanan yan sa mata ng Diyos? Sabi nga ng marami, wala ka ng traffic sa Ipeano. Proverbs 6, verse 32 Whoever commits adultery with a woman lacks understanding. He who does so destroys his own soul. Ang Biblia ay nag-a-address sa issue ng cheating spouse particular sa konteks ng marital fidelity. At si Jesus mismo ang nagtuturo about the seriousness of adultery. Ang consequence ng pagtataksil mo sa iyong asawa ay hindi lang sa inyong relasyon, kundi pati na rin sa relasyon mo sa Panginoon. The act of cheating is condemned throughout the scripture sapagkat ang pagiging faithful ay isang sacred covenant inihahalin tulad dito sa relasyon ng Panginoon at ng Church. Ina-address din sa Bible ang sanctity ng family unit at ang responsibilidad ng magulang, lalo na kapag may apektadong mga anak. Kapag may pagtataksil na pangyayari, it can create risk in the family that impacts children emotionally and spiritually. Isipin mo muna bago kayo gumawa ng kabalintuan sa inyong buhay ang emotional scars, posibleng lumaking unstable ang mga anak. Paano na ang kanilang well-being? Paano ang pagtuturo sa kanila ng love, fidelity at trust na dapat magulang ang nagtuturo? Throughout the scriptures, nananawagan ng Bible ng fidelity sapagkat ang cheating ay magdudulot ng pain and repercussions at sana through the sharing naway ang mga individuals ay ma-realize ninyo. Unawain nyo ang video ito, and seek redemption and reconciliation through God's grace. Tara kapatid, manalangin tayo. Maari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin natin ang presensya ng Panginoon at humingi tayo ng Kanyang proteksyon at gabay sa tukso sa ating buhay. Panginoon, kami ay lumalapit sa iyo. Bigyan mo po kami ng banal na pangunawa at huwag namin sirain ang sarili naming kaluluwa at huwag kaming matukso sa kaway ng demonyo. Ina-acknowledge namin na ang adultery ay foolish act. Patawarin mo kami sa aming mga past transgressions, Ama. Grant us the wisdom para maunawaan namin ang dangers of cheating. We ask for your forgiveness, healing and restoration. Empower us na buuhin namin ang aming buhay at ang aming relasyon. Mabuhay kami sa paraang nag-glorify namin ang iyong pangalan. Itinataas namin ang papuri at pagsamba sa iyo, O Diyos, sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Salamat kapatid. Araw-araw mong bisitahin ang page na ito for your daily dose of God's Word. ...magkita ulitai bukas